Magandang araw. Sa video pong ito, ipapakita ko sa inyo yung tamang pagbabanli ng manok para hindi masira yung balat at para madali rin tanggalan ng balahibo. Panoorin niyo po ito ha. Okay guys, ganito po ang gagawin natin para maging maayos po yung ating pagbabanli sa ating mga manok. Una, magpakulo po tayo ng tubig. Kailangan kulong-kulo po siya. So, kalahati lang po nitong kaldero nito ang ating tubig. So, check natin kung kumukulo na. So, nakita niyo, nagbabubble na yung ating tubig. Okay na yan, ano? Pero hindi po natin ididirekta yung manok dyan. Babanlian po natin o babantuan po natin ng konting malamig. Ayan na po yun. <clears throat> Sa unang pagsawsaw, ang una nyo po ay ang paa. No? Paa muna. Huwag nyo po isasawsaw lahat. Bilang kayo ng mga 10 to 15 seconds para lumambot po yung balok ng paa. Hindi po kayo mahirapan magtanggal ng balat ng paa. Yan. Then, lubog nyo po siya ulit ng another 10 to 15 seconds. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Okay. Angat natin. Then, hawakan nyo naman po ito sa paa. Yan. So, una muna isawsaw yung ulo. Oh, ayan. Yung ulo. Mga 10 to 15 seconds din. Saka nyo po isawsaw ang buong katawan. Ayan. Hanggang 15 seconds lang para hindi po masira yung balat. Okay. So, check natin kung madali na bang tanggalin. Hawak ko po kasi yung itong cellphone, hawak ng isang kamay ko kaya medyo mabagal. Pero kita nyo naman, no? Ang bilis na niyang tanggalin. Sa ilang hagod mo pa lang, eh. Ayan na, di ba? So, ayan po, ganyan lang po ang proper ng pagbabanli ng manok.
At ganun lang po kadali ang pagproseso ng pagtatanggal po ng balahibo ng manok o pagdedress ng ating mga alagang manok. No? So sundin nyo lang po yung process ng tamang pagbabanli at sisiguraduhin po nating magiging maayos po ang pag-dedress po ng inyong mga alagang manok. Lamang po, marami po salamat. Sana po ay may natutunan po kayo sa video pong ito. Marami po salamat. Salamat po sa Diyos. Ingatan nawa ang lahat.